Hello mga kabongga! So ngayon ng araw ay aking day off. Tara, mamasyal sa Quranic Park at bisitahin natin ang glass house dito sa Quranic Park. Ililibot ko kayo dahil first time ko din para sabay-sabay na rin tayong mamasyal. Isa rin to sa mga indoor na pasyalan dahil nga mainit na ngayon sa Dubai. So nagsa-search-search ako kung ano ang magandang pasyalan sa mga indoors. Kaya naman, tara na at gumala! So medyo tirik pa ang araw, kaya mainit pa talaga. Lalo na dito sa Dubai, 45 degrees Celsius lang naman.
Oh my God.
Parang pinasok sa oven. Grabe, di ba? So ito ang daan papunta sa Quranic Park. Makikita nyo dyan. So pag galing mo nga ng highway, papasukin mo ito papunta ng Quranic Park. So ayun, nakikita ko na ang mga nagja-jogging. Hello sa inyo. See you there. Unfortunately, dahil nakadress ako ngayon, hindi kami pinapasok ng security dahil requirements pala dito sa Quranic Park or Glass House ay dapat cover your knee. So, kailangan nakapantalon kayo, guys. So, hanggang dito lang kami sa parking. So sad. Balikan na lang kita sa susunod Glass House. Bye-bye! Lesson learn ko for today, mga kabongga. Kailangan any place dito sa Dubai or sa Arab countries na something holy ay kailangan natin ng mahabang damit. Parang yung pumunta ka sa Abu Dhabi, dun sa Grand Mosque. Ganon dapat. Kasi masiselan talaga. Gaya ng nangyari sa akin today na hindi talaga kami pinapasok. Kahit sabihin pa namin napakalayo. So hindi yun excuse. So may mistake ko rin yon, kaya lesson learned talaga. Hindi lang naman ito ang holy place na kailangan mo visit dito. Marami pa rin. Kaya respect na lang talaga. So yun lang. Sana ay maging aral na to sa akin kapag maganitong mga medyo holy place dito sa Middle East ay kailangan talagang presentable yung suot natin. Actually, hindi naman ganun ka-exitong suot ko, guys. Ganyan naman siya, medyo mahaba. Pero hanggang nga lang talaga sa tuhod. So, kailangan talaga cover na cover daw. Kaya naman, di talaga ako nakapasok. <laughs> Next time na lang, bibisit ko ulit ang
What?
Quranic Park or Glass House. So, next time na magbibisit ako, for sure talaga, magsara-rubber shoes na ako at pantalon o ano pa, long sleeve. Para naman, hindi sayang ang ating lakad, lalong-lalo na medyo malayo ang bahay natin. So, update ko na lang kayo next time pag na-visit ko na ito. Bye! Thank you for watching!